Katwiran ng Philippine Ports Authority, labing apat na offshore wind energy service contracts na aprobado ng Department of Energy ang malapit sa Jose Panganiban Port, pero hindi pa rin umano ito angkop para suportahan ng operasyon ng mga offshore wind energy. Kinansela na ng P P A ang bidding sa proyektong may halagang two point one one billion pesos. Una nang itinalaga ng D O E ang Jose Panganiban Port bilang isa sa tatlong pantalang dapat maunang ayusin para sa industriya, pero bumagsak sa technical requirements at sa twenty twenty-eight na inaasahang matapos. Sa kabila nito, isinasapinal na ng P P A ang plano para sa bagong pantalan sa bayan ng Mercedes na kayang suportahan ang lumalagong sektor ng enerhiya mula sa hangin sa dagat. Batay sa datos, ang labing apat na offshore wind energy service contracts na malapit dito ay lilikha ng hanggang eight thousand one hundred fifty megawatts ng kuryente mula sa hangin na nasa advanced pre-development phase na ang dalawa rito.